Ang sektor ng paggawa ay isang mahalagang bahagi ng lipunan na nagbibigay ng malaking ambag sa pambansang kaunlaran. Dahil sa mga manggagawa ay naisasagawa ng lipunan ang iba't ibang mga pangangailangang gawain na nakakatulong sa ekonomiya ng bansa. Ang mga manggagawang Pilipino ay humaharap sa iba't ibang anyo ng suliranin at hamon sa paggawa, tulad ng mababang pasahod, job mismatch, kontraktualisasyon, at ang mura at flexible labor. Dahil sa paglaganap ng globalisasyon, naapektuhan nito ang maging workplace kung saan nagbunga ito ng pagtatakda ng mga pandaigdigang samahan tulad ng World Trade Organization ng mga kasanayan o kakayahan sa paggawa na globally standard para sa mga manggagawa.
Ayon sa Department of Labor and Employment, mayroong apat na haligi para sa isang disente at marangal na paggawa. Una, Employment Pillar. Tiyakin ang paglikha ng mga sustenableng trabaho, malaya at pantay na oportunidad sa paggawa, at maayos na workplace para sa mga manggagawa. Ikalawa, Workers' Rights Pillar. Naglalayong palakasin at siguruhin ang paglikha ng mga batas para sa paggawa at matapat na pagpapatupad ng mga karapatan ng mga manggagawa. Ikatlo, Social Protection Pillar. Hikayatin ang mga kumpanya, pamahalaan at mga sangkot sa paggawa na lumikha ng mga mekanismo para sa proteksyon ng manggagawa, katanggap-tanggap na pasahod at oportunidad. Pang-apat, Social Dialogue Pillar. Palakasin ang laging bukas na pagpupulong sa pagitan ng pamahalaan, mga manggagawa at kumpanya sa pamamagitan ng paglikha ng mga collective bargaining unit. Ating talakayin ang naging kalagayan ng mga manggagawa sa iba't ibang sektor, bunga ng globalisasyon.
Isa rin sa mga hamon ng globalisasyon sa bansa ay ang patuloy na pagdami ng mga lokal na produkto na iniluluwas sa ibang bansa at ang pagdagsa ng mga dayuhang produkto sa pamilihang lokal. Lubusang naapektuhan ang mga lokal na magsasaka dahil sa mas murang naibebenta ng mga dayuhang produkto sa bansa. Mas maraming insentibo ang naipagkakaloob sa mga dayuhang kumpanya na nagluluwas ng kanilang parehong produkto sa bansa. Kabilang banda, may mga lokal na high-class product na saging, mangga at iba pa na, na itinatanim sa atin na nakalaan lamang para sa ibang bansa. Pagpasok ng bansa at ng nakalipas na administrasyon sa usapin at kasunduan ng W T O, I M F, W B at iba pang pandaigdigang institusyong pinansyal ay lalong napalumpo sa mga lokal na magsasaka bunsod ng pagpasok ng mga imported na produkto na naibibenta sa mga lokal na pamilya na mas mura kumpara sa mga lokal na produktong agrikultural.
Bunsod ng globalisasyon. Sa pamahalaan ay nagbigay ng pahintulot sa pag-convert ng mga lupang sakahan upang patayuan ang mga subdivision, malls at iba pang gusaling pangkomersyo para sa mga pabrika, pagawaan at bagsakan ng mga produkto mula sa T N C.
Sektor ng industriya, lubusan na naapektuhan sa pagpasok ng mga L T S S at ibang pangdayuhang kumpanya bunsod din ang mga lagi sa kasunduan ng Pilipinas sa ibang-ibang pandaigdigang institusyong pinansyal. Ang mga desisyon ng I M F W B bilang isa sa mga kondisyon na magpapautang nila sa bansa tulad ng pagbubukas ng pamilihan ng bansa, import liberalization at tax incentive sa mga T N C, deregulation sa mga polisiya ng Estado, pagsasapribado ng mga publikong serbisyo, mga pamantayang pagkasanayan ang kakayahan, pagpili, pagtanggap, at pagsahod sa mga manggagawa na naayon sa kanilang mga pamantayan at polisiya. Kaakibat nito ang iba't ibang anyo ng pang-aabuso sa karapatan ng mga manggagawa tulad ng mahabang oras sa trabaho, mababang sahod, hindi pantay sa oportunidad, kawalan ng sapat sa seguridad.
Kalagayan ng mga manggagawa sa iba't ibang sektor. Sektor ng serbisyo, pananalapi, komersyo, insurance, kalakalang pakyawan at pagpipili, transportasyon, pag-iimbak, komunikasyon, libangan, medikal, turismo at iba pa. Mahalaga ang sektor ng serbisyo sa daloy ng kalakalan ng bansa dahil tinitiyak nito na makakarating sa mga mamimili ang mga produkto sa bansa. Kalinsabay nito ang iba't ibang suliranin bunsod ng globalisasyon. Sa pamamagitan ng patakarang liberalisasyon ng pamahalaan o ang pagpasok ng bansa sa mga dayuhan, kasunduan ng kung binubuksan ng malaya ang kalakalan ng bansa sa mga dayuhang kumpanya o T N C S. Kaya't sa pagpasok ng mga produkto at serbisyo mula sa T N C S, nalilimitahan ang bilang ng kalakal at serbisyo na gawa ng mga Pilipino sa pandaigdigang kalakalan.
Suliranin ng paggawa sa bansa. Bunsod din ng globalisasyon, mas naging mabilis ang pagdating ng mga dayuhan namumuhunan na mas pinatingkad naman ang kompetisyon sa hanay ng mga dayuhan at lokal na kumpanya at korporasyon sa bansa.
Ang ganitong kondisyon ay nagdulot ng iba't ibang suliranin na may kaugnayan sa eskemang subcontracting, unemployment at underemployment, self-employed at contractualization. Ang eskemang subcontracting ay tumutukoy sa kaayusan sa paggawa kung saan ang kumpanya ay kumokontrata ng isang ahensya o indibidwal na subcontractor upang gawin ang isang trabaho o serbisyo sa isang takdang panahon.
May dalawang umiiral na anyo ng subcontracting. Ito ay ang labor-only contracting at job contracting. Labor-only contracting. Ang subcontractor ay walang sapat na puhunan upang gawin ang trabaho o serbisyo at ang pinasok niyang manggagawa ay may direktang kinalaman sa mga gawain ng kumpanya. Job-only contracting. Ang subcontractor ay may sapat na puhunan para maisagawa ang trabaho at mga gawain ng mga manggagawang ipinasok ng subcontractor. Wala silang direktang kinalaman sa mga gawain ng kumpanya.
Suliranin ng paggawa sa bansa. Unemployment at underemployment. May mataas na demand para sa mga globally standard na paggawa at dahil sa kawalan ng oportunidad at marangal na trabaho dito sa ating bansa ay naging patakaran na ng gobyerno ang pagluluwas ng paggawa. Simula pa noong dekada sesenta. Isa pa sa isyong kinakaharap ng bansa sa paggawa na kaugnay sa paglaki ng unemployment at underemployment ay ang paglaki ng bilang sa mga job mismatch. Dahil, dah, dahil sa hindi kas nakakasabay ang mga college graduates sa demand na kasanayan at kakayanan na entry requirement ng mga kumpanya sa bansa. Ipinapahayag nito na maraming kurso sa mga higher education institution o H E I S at mga kolehiyo sa bansa ang hindi na tumutugon sa, pamang- sa pangangailangan ng mga pribadong kumpanya na nagtatakda ng mga pamantayan sa pagpili ng mga manggagawa.
Self-employed. Isang malaking bahagi ng nasa kategorya ng self-employed without any paid employee ang tumutukoy sa trabahong para-paraan o sa sinasabing vulnerable employment. Ang pinakamalaking bahagdan ng mga manggagawa na sinasabing vulnerable ay nasa sektor ng agrikultura. Isa pang malaking bahagi pa nito ay ang mga mala manggagawa sa kalungsuran na ang hanap buhay ay para-paraan, gaya ng paglalako o ambulant vendor at sidewalk vendor na sangkot sa pagbebenta ng iba't ibang kalakal tulad ng candy, sigarilyo, puti, dyaryo, bakal at kung ano-ano pa.
Mura at flexible labor. Ito ay isang paraan ng mga kapitalista upang palakihin ang kanilang kinikita at tinutubo sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mababang pagpapasahod sa paglimita sa panahon ng paggawa ng mga manggagawa.
Kontraktualisasyon. Hindi nagiging maganda ang kalagayan ng mga manggagawang kontraktual o kaswal. Hindi sila binabayaran ng karampatang sahod at mga benepisyo ayon sa batas na tinatamasa ng mga manggagawang regular. Hindi rin sila maaaring bumuo o sumapi sa union dahil walang katiyakan o pansamantala lamang ang kanilang security o tenure. Maliban pa rito, hindi kinikilala ng contracting company ang relasyong employee-employer sa mga manggagawang nasa empleo ng isang ahensya.
Ginigiit ito ng mga kapitalista kahit ang mga ito ay itinuturing na labor-only contracting na ipinagbabawal ng batas.